Welcome to Eleventh Witch, Tagalog Horror Stories. Hi, Miss Eleven. Magandang gabi po. Itago mo na lang ako sa pangalang Jessa. Sa totoo lang, medyo nagdadalawang isip ako kung ikukwento ko ba to. Pero ilang linggo na rin akong hirap makatulog. At parang gumagaan lang yung pakiramdam ko kapag nailalabas ko yung bigat sa dibdib ko. Gusto ko lang ikwento yung nangyari sa amin nung nagbakasyon kami sa Leyte. Simple lang dapat, parang normal na lakad lang. Pero nauwi siya sa isa sa mga pinaka nakakatakot na gabi ng buhay ko. Noong nakaraang buwan, nagyaya ang pinsan kong si Arnel na pumunta kami ng Leyte. Sabi niya doon daw kami magbabakasyon kasi may mga kamag-anak kami roon at gusto rin niyang makita mismo ang San Juanico Bridge. Ako naman, wala namang talagang alam na lugar kaya game lang. Road trip, gala, tapos syempre picture-picture para maipost sa social media. Pagdating namin sa Leyte, tuwang-tuwa ako kasi ang ganda ng paligid. Pero habang papalapit kami sa mismong tulay, napansin ko na may kakaiba. Ang haba kasi ng tulay, mahigit dalawang kilometro. Habang nasa gitna kami, para kang napapalibutan lang ng hangin, tubig, at ingay ng mga sasakyan. Si Arnel naman halatang sobrang excited. Bigla niyang sinabi, "Oy Jess, alam mo ba na may urban legend dito? Yung mga bata raw inalay nung ginawa yung tulay." Tumawa lang ako kasi akala ko biro lang yung sinasabi niya. Pero nakita ko yung seryoso niyang mukha. Sabi niya, "Hindi totoo. Sabi nila para raw tumibay yung pundasyon, pinahuli ng tagapamalakad na babae yung mga batang palaboy. Tapos sinama sa halo ng semento. Yung dugo nila ginamit, minsan pati buong bangkay raw. Kaya hanggang ngayon, may naririnig pa ring iyak ng mga bata kapag gabi at tahimik na sa tulay."
Medyo kinilabutan ako sa narinig ko, pero nagbiro na lang ako. Sabi ko, oo na, sige, horror story agad. Pero sa totoo lang, parang may dumaan na malamig na hangin nung binanggit niya yon. Kinagabihan, nagyaya si Arnel na maglakad kami papunta mismo sa tulay. Sabi niya mas maganda raw sa gabi kasi makikita mo yung ilaw na kumikislap sa tubig. Wala rin naman akong ginagawa kaya sumama ako. Mga bandang alas diyes na yon at tahimik na ang paligid. Kaunti na lang ang mga dumadaan na sasakyan. Habang naglalakad kami, napansin ko na parang mas lumalamig ang simoy ng hangin. Bigla kong naamoy ang matapang na insenso, parang yung amoy ng nasa loob ng simbahan. Nagtaka ako kaya tinanong ko si Arnel kung naaamoy niya rin ba. Pero hindi siya sumagot. Parang nagmamadali siyang tumingin sa paligid. Habang tuloy kami sa paglalakad, napansin ko ang mga anino sa gilid ng tulay. Nung una, akala ko epekto lang ng poste ng ilaw. Pero habang tumatagal, napansin kong may mga anino na parang hugis bata. Minsan nakatayo lang sila sa gilid. Minsan nakasabit sa railing ng tulay. Pilit kong binabaliwala, pero hindi ko maiwasang kabahan. Pagdating namin halos sa gitna ng tulay, bigla akong nakarinig ng iyak. Mahina lang sa simula, parang sanggol. Pero maya-maya, dumami at lumakas. Hindi ito parang bastang naririnig sa malayo. Parang nandyan mismo sa ilalim ng mga paa namin. Parang nasa mismong pundasyon ng tulay. Napahinto ako sa paglalakad. Nilapitan ko si Arnel at tinanong kung naririnig niya rin. Tumigil siya saglit at hindi sumagot. Pero bigla niya akong tinapik at mahina lang na nagsabi, "Tara na, Jess, huwag ka nang tumingin."
Doon ako lalong kinilabutan. Kasi ibig sabihin, naririnig niya rin. Habang nagmamadali kaming bumalik, nakita ko na parang may mga kamay na parang inaabot kami mula sa gilid ng railing. Maliit na kamay, parang sa mga bata. Maputla, nangingitim, at may bakas ng dugo. Isa, dalawa, hanggang sa dumami sila. Parang gusto nila kaming hilahin pababa. Pakiramdam ko nawalan ako ng boses. Gusto kong sumigaw pero walang lumalabas. At doon ko nakita ang isang batang lalaki. Mga pitong taon lang siguro. Nakaupo sa gitna ng kalsada ng tulay. Maputla ang mukha, may malaking hiwa sa lalamunan, at diretso siyang nakatingin sa akin. Mahina ang boses niya pero malinaw kong narinig. Bakit kami ang inalay? Anong kasalanan namin? Parang nanigas lahat ng kalamnan ko. Hindi ko alam kung paano ako nakatakbo. Ang huli kong naaalala ay hinila ako ni Arnel papalayo. Habang pakiramdam ko, ang daming mata na nakatingin mula sa ilalim ng tulay. Pagdating namin sa bahay ng kamag-anak namin, pareho kaming tahimik. Hindi namin pinag-usapan ang nangyari. Kinabukasan, nagpaalam na lang ako na uuwi na ako ng Maynila. Hanggang ngayon, hindi na ulit namin binuksan ang usapan tungkol doon. Pero gabi-gabi, lalo na kapag nakapikit ako, naririnig ko pa rin yung mga iyak. At minsan, kahit nasa ibang tulay na ako dito sa Maynila, nararamdaman ko yung malamig na hangin at parang may mga matang nakatingin mula sa ilalim. Kaya kung sakaling dadaan kayo ng San Juanico Bridge, huwag kayong titigil sa gitna at huwag na huwag kayong titingin sa ilalim. Kasi baka may mga batang naghihintay na magtanong kung bakit sila ang inalay. More power po sa inyo, Miss Eleven. Ako po si Jessa, taga Leyte, at ito ang kwento ko.
Thank you for watching Mambabarang and Friends. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more scary stories.